Sa gitna ng takot, kulang, sakit o tanong, may isang paalalang hindi kumukupas. Ang Diyos ay pastol, hindi lang tagapagligtas, kundi tagagabay, tagapangalaga, at tagapawi ng pagod. Ngayon, ito ang ating panalangin. Panginoon, sa bawat yugto ng buhay ko, Ikaw ang aking pastol. Manalangin tayo. Panginoon, Ikaw ang aking pastol, hindi ako magkukulang. Sa dami ng kailangan ko, sa dami ng hinahanap ko, minsan nakakalimutan kong sapat ka na. Pero ngayon, gusto kong sabihin muli, Ikaw ang pastol ng buhay ko. Hindi ko kailangan lutasin lahat dahil Ikaw ang nangunguna. Hindi ko kailangan ng lahat ng sagot dahil Ikaw ang daan. Hindi ko kailangan ng lahat ng kontrol dahil Ikaw ang tagagabay. Pinapahimlay mo ako sa luntiang pastulan. Panginoon, pagod na ako sa loob, sa isip, sa puso. Pero sa iyo may pahinga. May luntiang damuhan ng katahimikan. May tubig na tahimik. May panibagong lakas. Pinapanumbalik mo ang aking kaluluwa. Salamat dahil kahit ilang beses kong naramdaman na wala na, binuo mo ako muli. Espiritu Santo, turuan mo akong makinig sa tinig ng aking pastol. Sa ingay ng mundo, sa tukso ng sariling kalooban, sa takot sa hinaharap. Ikaw ang tinig na gusto kong sundan. Kahit ako'y dumaan sa madilim na lambak, hindi ako matatakot dahil ikaw ay kasama ko. Sa lahat ng gabi ng takot, naroon ka. Sa bawat lambak ng depression, kasama ka. Sa bawat desisyon na hindi ko alam ang dulo, hawak mo ang kamay ko. Ang iyong pamalo at tungkod ang siyang gabay at sanggalang sa akin. Kung minsan kailangan mo kong ituwid, salamat. Kung minsan kailangan mo kong itulak pabalik sa daan, salamat. Dahil lahat ng kilos mo ay para sa kabutihan ko. Inihahanda mo ang isang hapag sa harapan ko, kahit sa harap ng mga kaaway ko. Kahit may laban o may grasya, kahit may oposisyon, may pagsustento, kahit may galit sa paligid, may kapayapaan sa iyong piling.
Pinahiran mo ng langis ang aking ulo, liglig at umaapaw ang aking baso. Panginoon, salamat. Hindi lang sapat ang ibinibigay mo. Sobra-sobra. Umaapaw. Dahil hindi ka maramot, ikaw ay Diyos ng sagana. Kabutihan at pag-ibig mo'y tiyak na susunod sa akin sa habang buhay, at mananahan ako sa iyong bahay magpakailanman. Wala nang mas mahalagang tahanan kaysa sa iyong presensya. At sa bawat araw na lilipas, kung may saya o may luha, kung may tagumpay o pagkatalo, gusto kong maalala, ako ay tupa at ikaw ang aking pastol, sa pangalan ni Jesus, na siyang mabuting pastol na handang ialay ang buhay para sa kaniyang mga tupa. Ito ang panalangin ng puso kong muling nagpapasailalim sa iyo. Amen. I-type mo lang, "Amen," sa comments kung ito rin ang panalangin ng iyong puso.